May pasok nga si Geraldine sa school kaya day off namin sa pagde-deliver ng biryani ngayon. Pero merong umorder na taga Dasma Cavite. At through Lalamove nga yung deliver nito kaya nagluto din ako. Kahit nasa school nga si Geraldine, siya na nga yung nagpabook nito. Yung number ko lang yung nilagay niya para ako yung matawagan ng rider. Habang wala nga kaming deliver ngayon, makikipagkita nga ako kay Bibian kasi meron akong kukunin sa kanya at meron din nga siyang kukunin sa akin. So yun, kasamaan ko nga siya sa Japan. Nung umuwi kasi siya last year, nagpabili ako ng collagen. Yung iniinom ko nga dito araw-araw. Halos kalahating taon na nga hanggang ngayon hindi ko pa rin nga nakukuha. Na-pick up na nga yung tatlong biryani na order from Dasma Cavite. Meron din ngang umorder na gustong i-pick up sa Alabang kaya isinabay ko na nga dito. Anim nga yung niluto ko, yung dalawa naman para naman sa kapatid. Kasi ang tagal na nga nilang gustong matikman yung beef, hindi naman ako nakakagawa kasi pag nagsasabi nga sila nakaluto na rin ako. Pagdating ko nga dito sa Alabang, nag-antay lang ako ng kaunti dun sa ka-meet up ko kasi galing pa nga siya ng Zapote. Panay nga yung hingi ng pasensya niya kasi ang akala nga niya na late na siya sa usapan namin. Sabi ko nga sa kanya, okay lang din naman. Papunta na nga ako ng Sucat at nakasabay ko nga yung mga kaibigan ni Jinea.
Kahit saan ko na lang sila nakikita ang dalawa.
Ito ka Nicolo. Hello po. Hello guys.
Ayan o, shout out yun ay gusto niyo shout out.
Shout out mo daw, be. Shout out kay.
Ang kulit ng dalawa.
Pagkadating ko nga dito sa bahay, hinatid ko na nga yung beef biryani na nga order na nga ni Elena. Finally nga at matitikman na daw niya. May brace nga siya kaya medyo nahihirapan nga siyang kumain ng karne. Kagagaling nga lang nga din niya ng trabaho at nagugutom nga din daw siya.
Ayan na siya. Nag-enjoy na siya sa beef si ano. <laughs> Sabik na sabik yan sa beef.
Kaya nga.
Dati ayaw niyan kumain ng biryani, ngayon nakain na eh. <laughs> Gustong gusto niya.
Gusto ko sa ano manok.
Sa manok. Oo nga, kasi para mas malasa yan, ano?
Nagchat na nga sa akin si Bibian na nasa SM na nga daw nga siya. Dumaan muna ako dito sa bahay kasi kinuha ko yung gamit ko and yung baby ni Nalen tulog na tulog.
Dumaan
Cute-cute nga niya, kamukhang kamukha nga siya ng papa niya. Ginabi na din nga ako papuntang SMBF. Binigay nga niya sa akin yung number niya kasi baka daw nga malobat siya. Nagchat nga ako sa kanya na nandito na ako sa pinaka main entrance. Nung sinabi ko nga na nasa tapat ako ng Uniqlo, sabi nga niya sa akin wala namang Uniqlo dito sa may SM. So yun nga, hindi kami nagkaintindihan nung nag-usap nga kami sa video call. Dahil SM Bicutan yung pinuntahan niya, ako naman ay SMBF. Tawa kami ng tawa sa chat kasi sabi niya uwian na nga daw. Doon nga siya sa may SM Bicutan malapit, ako naman dito sa may SMBF. Kaya nag-usap na nga lang kami na next time na lang ulit kami magkita and yung mga kukunin nga namin sa isa't isa baka ipalalamove na nga lang nga namin. Kasi importante din kasi yung kukunin niya sa Pagka-uwi ko nga dito sa may Muntinlupa, dumaan nga ako dito sa may Alfamart. Doon na nga sana ako kakain ng hapunan sa SM. Yun nga lang kasi nalibang talaga ako sa pakikipag-usap nga kay Vivian dahil tawa nga kami ng tawa. Kaya hindi ko rin namalayan na nakalabas na pala ako ng SM at pasakay na rin ako ng jeep. Kaya dito na nga lang ako sa Alfamart bumili ng makakain nga. Binilan ko na rin nga ng biskwit yung dalawang bata. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush.